May mga pagkakataon sa buhay na kahit anong bait natin, kahit gaano tayo ka-generous o kamapagbigay, parang tayo pa ang nauubos. Tayo pa ang nasasaktan, nauuto at pinagsasamantalahan. Marahil lumaki ka rin sa paniniwalang tumulong ka sa kapwa hanggat kaya mo. Pero hindi ba't may mga taong kahit anong tulong mo, tila ba hindi natututo, bagkus ay inaabuso pa ang kabutihan mo? Ang mas masakit pa, kapag hindi mo na sila matulungan, ikaw pa ang lalabas na masama. Kaya mahalagang matutunan nating kilalanin kung sino ba ang mga taong hindi nararapat sa tulong natin. Hindi dahil tayo'y madamot, kundi dahil tayo'y matalino. Ang pagtulong ay hindi lang basta pagbibigay. Isa itong responsibilidad at minsan isang bitag kung hindi natin gagamitin ang ating discernment. Hindi lahat ng taong humihingi ng tulong ay karapat-dapat tulungan. At hindi rin lahat ng hindi natin tinutulungan ay dahil tayo'y masama. Minsan, iyon ang tamang gawin para sa ikabubuti ng parehong panig. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 uri ng tao na hindi mo dapat tulungan. Hindi ito para manira ng kapwa, kundi para protektahan ang iyong sarili, ang iyong oras, lakas at kabutihan. Number 1, ang taong palaging umaasa sa iba. Ito ang tipo ng taong walang sariling diskarte sa buhay. Sa tuwing may problema, ang una nilang iniisip ay kung sino ang pwedeng hingan ng tulong, hindi kung paano nila ito mareresolba. Sa umpisa, baka makaramdam ka ng awa, maiisip mong baka kulang lang sila sa oportunidad o baka nawalan sila ng suporta. Pero habang tumatagal, mapapansin mong hindi pala sila talagang naghahanap ng solusyon, naghahanap lang sila ng taong gagawa nito para sa kanila. Ang masaklap pa kapag tinanggihan mo silang tulungan kahit isang beses lang, sasabihin nilang nagbago ka na o iniwan mo sila. Pero sa totoo lang, ikaw ang laging andiyan. Ang hindi lang nila gusto, eh yung pagkakataong kailangan na nilang tumayo sa sarili nilang paa. Ang pagtulong sa ganitong uri ng tao ay parang pagbuhos ng tubig sa butas na timba, ubos ka, pero hindi sila mapupuno. Hindi ka masamang tao kung hindi mo sila tutulungan. Ang tunay na tulong ay ang pagtuturo sa kanila kung paano umasa sa sarili. Kapag palagi kang nagpapahiram, nagdadala o gumagawa para sa kanila, tinutulungan mong manatili sila sa kahinaan nila. Ang pagbitaw minsan ay mas makatao kaysa sa paulit-ulit na pag-ako ng bigat ng ibang tao. Number 2, ang taong laging may drama pero walang aksyon. Ito yung kilala mong laging may reklamo, laging may kwento ng kabiguan, laging may kaaway o problema, pero sa loob ng mahabang panahon, wala kang nakikitang pagbabago sa buhay nila.
Kumbaga, sila yung mahilig magsabing ayoko na talaga, pero bukas nandun pa rin. Paulit-ulit ang cycle at ikaw ang laging nakikinig, nag-aalala, tumutulong, nagbibigay ng payo. Sa una, maiintindihan mo sila. Natural lang na ibahagi natin ang bigat ng damdamin sa mga kaibigan o mahal sa buhay. Pero kung taon na ang binilang at wala pa ring pinagbago, tandaan mo, baka hindi na sila nangangailangan ng tulong, kundi ng audience. Hindi ka therapist, at kung kahit ilang beses mo na silang tinulungan, ginabayan at binigyan ng pagkakataon, pero sila pa rin ang paulit-ulit na bumabalik sa parehong gulo, panahon na siguro para layuan mo sila. Ang tunay na pagbabago ay hindi nangyayari sa dami ng iyak, kundi sa tapang na gumawa ng aksyon. Hindi mo obligasyon na iligtas ang taong ayaw iligtas ang sarili. Number 3, ang taong palaging nagmamanipula gamit ang konsensya. Ito ang mga taong marunong gumamit ng guilt trip. Ito ang mahilig sa mga linyahang, "Wala ka bang puso? Akala ko kaibigan tayo? Ang damot mo naman." Sa unang tingin parang ikaw pa talaga ang masama. Pero kung titignan mo ng malalim, ginagamit nila ang emosyon mo para makuha ang gusto nila. Sila yung tipo ng tao na alam kung paano gamitin ang kabutihan mo laban sa'yo. May sakit sila, may problema, may utang o may drama. Lagi kang target kasi alam nilang ikaw yung madaling maawa. At ang problema, kapag nasanay ka na sa ganyang dynamics, mahirap na itong sirain. Hindi ka masamang tao kung hindi mo kayang tumulong sa lahat ng oras. Hindi mo responsibilidad ang lahat ng hinaing ng mundo. Minsan, kailangan mo ring protektahan ang sarili mong kapayapaan. Kung paulit-ulit kang giniguilt trip para lang masunod ang gusto nila, layuan mo na. Hindi iyon tulong, kundi pang-aabuso sa kabaitan mo. Number 4, ang taong walang respeto sa tulong ng iba. Ito ang mga taong tinulungan mo na pero walang pasasalamat. Parang obligado kang tumulong. Hindi man lang marunong magsabi ng salamat. O minsan pa nga parang kulang pa ang ginawa mo. May mga tao talagang hindi marunong tumanaw ng utang na loob dahil ang tingin nila entitlement, hindi tulong. Sa kanila, normal lang na sila'y laging binibigyan. Normal lang na ikaw ang mag-adjust, ikaw ang magbigay, ikaw ang mag-abono. Pero pag sila na ang may hawak, Hindi mo sila maramdaman, hindi mo man hilingin ang kapalit, pero mahirap ding mapagod ng walang kahit kaunting appreciation. Hindi mo kailangang tumulong sa mga taong hindi marunong magpahalaga. Ang tunay na pagtulong ay may respeto kahit hindi masuklian. Pero kung wala man lang pasasalamat o kahit pag-amin sa ginawa mong sakripisyo, hindi mo kailangang ipagpatuloy iyon. May mga taong dapat matutong mapagod din mag-isa para matutong tumingin sa mga taong tumulong sa kanila. Number 5, ang taong madalas magsinungaling o magkunwari. Ito ang pinakamapanganib. Hindi lang sila humihingi ng tulong, kundi ginagamit ang kasinungalingan para makuha ito. Iiyak, magtatapat, magdadramang wala na silang makain, pero maya-maya may bagong cellphone o bagong luho. Minsan, ginagamit pa nila ang awa ng iba para sa pansariling interes, lalo na sa mga nagpapanggap na may emergency o matinding problema, pero sa likod nito'y panloloko lang pala. Hindi natin sinasabing huwag magtiwala, pero maging mapanuri tayo. Hindi mo kailangang tulungan ang taong kayang mag-imbento ng kwento para lang makinabang sa iyo. Ang kabutihan ay hindi dapat ginagantihan ng kasinungalingan. At ang pagtulong kapag naging batayan ng panloloko ay hindi na makataong tulong kundi pagkonsinti sa masamang ugali. Number 6, ang taong nananakit sa iyo o sa iba. Ito ang uri ng taong kahit tinulungan mo na, sinaktan ka pa rin. Maaaring sa salita, sa gawa o sa emosyon. Maaaring sila'y palaging galit, mapanira, nanlalait o abusado. Pero kahit ganoon, ikaw pa rin ang bumabalik para tumulong dahil baka sakaling magbago. Pero kailan mo ba huling naramdaman na pinahalagahan nila ang ginawa mo? O baka naman habang ikaw ay nagmamalasakit, sila'y mas lalong nananakit. Hindi mo kailangang manatili sa relasyon o koneksyon na patuloy kang binababa kahit anong taas ng kabutihan mo. Hindi mo kayang baguhin ang isang taong ayaw magbago. At kung ikaw na ang nasasaktan, malamang ay panahon na para tuldukan ang pagtulong. Minsan, ang pinakamagandang tulong sa taong mapanakit ay ang hayaan siyang mamuhay na mag-isa para maramdaman niyang wala ng taong papayag saktan niya habang tinutulungan siya. Number 7, ang taong gamit lang ay tulong mo, hindi ang pagkatao mo. Ito ang pinakamasaklap, yung mga taong andyan lang kapag may kailangan. Wala kang maririnig mula sa kanila sa mga ordinaryong araw. Pero kapag may utang, kailangan ng favor o may emergency, bigla silang sweet, bigla kang friend, bigla kang kuya o ate.
Ginagamit nila ang relasyon bilang transaksyon. Hindi mo ramdam ang tunay na koneksyon. Ikaw ay isang paraan para makuha ang gusto nila, hindi isang tao na pinahahalagahan. At kapag hindi mo naibigay ang gusto nila, bigla kang wala. Bigla silang maglalaho o mas masahol pa, magagalit. Hindi ka obligadong panatilihin ang koneksyon sa mga taong transactional lang sa'yo. Ang tunay na pagkakaibigan o pagkakapatiran ay hindi base sa kung anong makukuha nila sa'yo, kundi sa kung paano nila pinapahalagahan ang presensya mo kahit wala kang maibigay. Ang pagtulong ay isang napakagandang katangian. Isa ito sa pinakatunay na anyo ng pagmamalasakit sa kapwa. Pero kung hindi natin gagamitin ang ating katalinuhan at pag-unawa sa kung sino ang karapat-dapat tulungan, tayo rin ang mauubos, masasaktan at mawawalan. Ang kabutihan ay hindi dapat abusuhin. At minsan, ang pinakamabait na gawin mo ay ang tumanggi, hindi dahil sa pagkamadamot, kundi dahil sa pag-iingat sa sarili. Sa bandang huli, hindi tayo inilalayo ng Diyos sa mga taong ito para tayo'y maging malupit, kundi para tayo'y maprotektahan. Kaya piliin mo rin kung sino ang bibigyan mo ng iyong oras, lakas at pagmamahal. Dahil hindi lahat ng sumisigaw ng tulong ay gustong umayos at hindi lahat ng tahimik ay hindi nangangailangan. Magpakabuti, oo, pero higit sa lahat magpakatalino. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. See you sa next video.